Hello everyone, welcome back to my channel. This is me, Mama Dads, bringing you good vibes, Mama Vlogs. Please don't forget to like and share para makapag-share ako ng mas maraming good vibes vlogs and enjoy lang tayo palagi. And gusto ko lang i-share sa inyo yung gamit ko na face serum for 3 months. Gamit ko na to. Pero meron din akong ibang ginagamit, no? Pero ito, trinay ko and nahiyang naman ako. Maganda kasi siya sa mukha. Hindi siya oily. Hindi rin siya sticky kahit pagpawisan ka. Actually, ginagamit ko to sa morning, no? Sabi ng iba, gamitin lang to sa nighttime. Pero sa akin, ginagamit ko rin sa morning. So, ito yung Sanis Face Dream Serum. Hindi ko babanggitin yung mga ingredients nito, no? Yung mga contents na to. It's for you to find out, diba? Para mas ma-excite kayo. Pero ang bibigay ko lang sa inyo, more on good results, no? So, ganito siya kalaki. Ang price nito, dun mismo sa shop nila, no? I think 800 to 900. Nalimutan ko na, ano. So, 100 ml na to. Ito siya. So, ganito lang. Ipapump nyo lang to. Alam niyo, ang ganda niya sa mukha. Ito yung tsura, oh. Ayan, diba? Pag nilagay ninyo siya sa face, pag nilagay ninyo siya ganyan, naa-absorb niya agad. Ang ganda niya sa mukha. Grabe. Tapos, ang gusto ko lang sa kanya, madali siyang ma-absorb ng face. And, naglighten yung aking mga pigmentation. Meron kasi akong pigmentation. Hindi naman ganun karami, pero makikita mo talaga na, alam mo, maganda yung result ng product na ito. Hindi kayo talo pagka trinay nyo to. Especially dun sa mga mommies, no? Dun sa mga age 40s na like me. I'm on my 40s na. So, pag ito ginamit nyo, try nyo, maganda siya sa mukha. Hindi kayo magsisisi kasi hiyang na hiyang ako. At saka simula nung ginamit ko, hindi ako nagkaka-pimples, hindi ako nagkaka-breakout. Yung iba sabi gagamitin lang daw to nighttime, pero ako ginagamit ko morning and nighttime. No, twice a day ko siya ginagamit. And okay naman, so far naman okay, mas okay naman siya. Tapos i-target ninyo yung ano, yung mga may mga fine lines kayo, lagyan nyo. Ako dito, yung fine lines ko dito, pag nilalagyan ko siya, then after 10 minutes, nagre-reapply ako ulit. O nilalagyan ko ulit siya. Inintay ko muna siya ma-absorb lahat ng skin ko bago ako naglalagay ng iba pa, ng powder, ng ng sunscreen, or kung ano pa ba yung iba pa nilalagay ko sa face ko. Oh, ito, di ba? Sunnies Face Serum. Sunnies Face Dream Serum. Maganda to sa mukha. Try nyo. Mura lang din. Compare nyo dun sa quality na makukuha nyo. Hindi ako endorser nito, no? Pero gusto ko lang i-review. Para naman makatulong ako dun sa mga mommies na struggling sa paghahanap ng mga magagandang produkto. So, ito nakita ko. And na-try ko. Ako mismo gumagamit nito. Yun lang guys. Don't forget to like and subscribe para mas marami pa akong ma-share sa inyo ng mga good vibes, Mama Vlogs. It's me again, Mama Dads. Hi! Bye-bye!